Ah, kasi po, ah, yung ah, agricultural engineering is very important sa agriculture because one of our problem is mechanization. O kaya ta, mahal ang production cost ng ating mga farmer is hindi sila mechanized, mahal ang labor cost. So we are promoting mechanization and we are asking PhilMech, the agency of the government, to provide our farmers with a machine, both for planting, harvesting, drying, milling, and at the same time yung other products for ano, ah, tawag dito, processing. So pag binibili sa kanila ng mura <laughs> yung raw materials, eh i-process na lang nila at maipagbili nila ng mas mahal.
Ang, ang tanong, Senator, gaano na po ka-mechanize yung bansa natin?
Uh, we have passed the uh, Rice Competitiveness Enhancement Fund and it is now on its six years.
Mhm.
Malaki na po ang improvement sa ating mga rice. And I passed also the Rice Farmers and Coconut Industry Development Fund. Yun din ay tumutulong na uh, maka, gumanda ang kita ng mga coconut farmers. Mapalad kayo kasi may mga rice kayo dito sa sa <laughs> malaki din produ- producer ng rice ang Bicol region, malaki din producer ng coconut, malaki rin producer ng abaka. So, swerte kayo dito sa Bicol region.
Ma- ma'am, yung tanong ko po, ma'am, gaano na po, ma'am, ka-mechanize yung mga farmers po natin sa buong bansa?
Uh, every year, we allocated five billion a year sa rice farmers for them to mechanize. Nagbibigay po sila ng tractor, uh, ng uh, transplanter, harvester, dryer, and milling. At sa mga coconut farmers, nagbibigay din tayo ng five hundred million a year para i-process ang mga coconut and intercropping with coconut sa Coconut Farmers and Industry Development Fund.
Opo, ah, Senator, yung sa Administrative Order number twenty na parang is yung importation ng agricultural products ni B- P B B M, ano po yung reaction po ninyo?
Mm. Uh, I'm very supportive kasi dun sa binasa ko yung kanyang order, uh, ile-lessen ang uh, uh, parang padadaliin ang ease of importing para hindi yung tariff. Yung tariff will remain the same, but yung paperwork ng importation mas madali. That means uh, mas hindi mahihirapan yung mga importer. So pag hindi sila nahihirapan, mas mura nila maipagbibili yung produkto nila. And at the same time, meron ding order doon na tulungan yung ating mga farmers and fisher folks na mas makaproduce sila ng mas marami para lessen ang importation. Kasi ang prediction, we, we will have less importation of rice this year compared to last year.
Ma'am, la- one last question siguro uh, from me. Ma'am, yung farmers natin problemado tuwing may El Nino, no? Nararapat po ba talaga na kailangan po ng solar-powered irrigation system?
Ah, sa sus- i-renew ko po yung Rice Competitiveness Enhancement Fund. Wala ho yung provision for sa solar power water impounding. I-include ko po yon sa budget ng Rice Competitiveness Enhancement Fund sa renewal next year. So, ah, marami kasi silang, kasi nung una kong pinasa yon, sabi nila, <laughs> makukolekta daw lang niya eh, twelve billion.
Thank you, ma'am.
Eh, nakakolekta na ngayon ng twenty-nine billion. So, marami na tayong maibibigay sa ating rice farmers para bibigyan natin sila ng solar-powered water impounding facilities for irrigation, and at the same time bibigyan ko po sila ng ano ng composting facility para sila na magpo-produce ng fertilizer nila, hindi na sila aasa sa gobyerno for their fertilizer.
Okay.
Po kanina, napakaganda po ng mensahe niyo. Mahalin natin ang mga farmers. Uh, as a chairman po ng uh, Food and Security sa Senate, ano hong assurance natin na susuportahan natin lagi ang mga farmers, especially in Bicol Region?
Mm. Ako po, ah, lahat ng batas na ipinasa ko, eh, supportive of our small farmers. Yung lahat po ng tariff on rice, kaya nung iniliberalize ang importation of rice, hindi po ako pumayag na ipapasa yun kung hindi ibabalik sa lahat yung pera makokolekta sa ating mga small farmers and fisher folks. Kaya doon, nag, ah, nung lumaki ang ah, kanilang collection, nagpasa po akong batas yung financial assistance to rice farmers owning two hectares and below, which is one point six million farmers. Binibigyan po sila ng five thousand a year as financial assistance.
Okay. Thank you, ma'am.
Thank you.
Sudah na.